Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Tingnan kung paano gustong papaniwalain ni Mister Gonzales ang mga senador na ang nayuping parte ng sasakyan niya ay dulot ng pagsuntok ng siklista gamit umano ang makapal na gloves.
Ah, sorry for uh, interrupting. Pero ang sabi kasi ni Mister Gonzales, binal, ano, naka-gloves si Mister Bandiola na pangmotor na may knuckles.
May knuckles.
Tama po 'yon?
Yes, Your Honor.
Kasi meron ho kaming picture na nakuha. Paki, paki-flash na lang po. Pwede paki-flash yung ah, picture para lang yung image. Yan po, parang close-up image. Parang wala naman siyang... May suot ba kayong guantes nun, Mister Bandiola? Naka-guantes ka no? Naka-gloves ka?
Wala pa akong gloves sa Your Honor.
Ayan, tama ba ito? Ito bang nakikita mo?
Opo, wala wala pa akong gloves kasi nga nasira po yung gloves ko.
Oo nga po, itong nasa litrato ngayon, ikaw, yan yung incident, wala ka talagang gloves.
Opo, opo. Wala pa akong gloves diyan.
Ayun po, ilan, yun lang, Mister Chair. Kasi yun po sinabi ni Mister Ba, ni Mister Gonzales, may gloves siya na may knuckle.
Ah, Mister Gonzales, this picture won't lie.
Yes, Your Honor.
Wala siyang suot na gloves. Ngayon, ikaw pa gumagawa ng istorya, na suot-suot niya glove na may, may hard knuckles.
Opo.
O, tingnan mo, tingnan mo, nakita mo.
Y- y- mak ang makakakita po niyan mismo, yung kanan po niyang kamay, nakagwantes po na ano, makikita naman po ng mga pulis eh.
Tingnan mo.
Tinatang
Yung kanang kamay, oh, yan, yun ang kanang kamay niya.
tinatang tinatanggal tinatanggal niya po nung ano, nung dumating na po yung mobile.
Wala ring gloves. Bare hands.
Kaya sabi ko nga,
Paano niya tinatanggal? Oh, nagka, ka, wala pang mobile yan, nagtututok. Kak-, akma ka pang bubunot eh. Oo.
hindi, ang, ang maganda pong kuha dyan, Your Honor, yun nung itinabi ko na, nung, Your Honor, nung itinabi na po namin yung bisikleta, yung mga pulis po dumating, makakapagpatunay na talaga pong nakaano.
Please, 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 silence muna, silence ha. Huwag kayong maingay.
Totoo po sinasabi ko po, hindi po ako nagsisinungaling. At, at hindi,
Kaya nga, kaya nga, totoo sinasabi mo, pero totoo rin itong picture na ito na nagsasabi na wala siyang gloves. Alam mo, Mister Gonzales, kahit ano sabihin mo, ang tao na nanonood, sabihin nila na dati kang pulis. Kaya naman kung palagi na lang sabi ng mga pulis sinungaling. Ah, pulis ka, di ba? Pulis ako.
hindi po ako,
Ayaw natin, ayaw natin masira yung uh, organisasyon natin at pag uh, i-accuse tayo na sinungaling.
hindi po ako nagsisinungaling, Your Honor.
Oo.
Kitang,
Pa- paano? Paano nga yan? How can you, how can you
Yung, yung kaya ko nga ho i-describe po yung ano, yung guantes niya.
Sige, describe mo.
Kulay itim po, tapos meron po na bilog-bilog dito na plastic po, hard plastic. Yung kanan pong kamay niya.
Kaya nga, wala mang... Yung kanang kamay mo lang daw, merong ha, may suot na gloves na may hard plastic.
Yung mga biker po, Your Honor, hindi nagsusuot ng gloves na hindi pantay yung dalawa po.
Mister Chair, meron din akong picture ng right hand niya.
Kaya nga. Yes, go ahead, go ahead, uh, si Senator Jimmy.
Wala talagang gloves eh. Ito, papa-flash ko namin dyan. Wala talaga siyang suot na guantes. Nandito na sa, sa cellphone ngayon. Isa pa,
Your, Your, Your Honor.
Sandali lang, uh, Mister Gonzales, sandali lang.
Sige po.
Oh, very clear dito. Oh. Wala siyang hawak, na, wala siyang gloves talaga. At saka ako, ako ha, biker din ako.
Your Honor. Opo.
Pag magsuot ka ng gloves na gano'n na may hard knuckles, tapos siklista ka, para kang gago. Oh, oh gago ka, gago.
No.
Mag, mag, magbisiklita ka, magbisiklita ka tapos sa hard knuckles na hindi mo man kailangan yan sa bisikleta. Pag motor yan.
Your, Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling.
Ah,
May mga nakakita naman ng mga tao doon na, na baka ho, baka ho nung bago ko siya abutan ay tinanggal niya na po dahil U P po talaga yung kotse ko po. Hindi po mayu-U P yun, ng bare hands lang po, Your Honor.
ah, pero kung ako pasuntukin mo sa kotse mo, mas malaki, mas malaki U P yung kahit na bare hands ko lang, gaganon ko yung kotse mo.
Ay malakas po. Yes po. Na- naiintindihan ko po, Your Honor.
Pero sana, huwag tayong mag-manufacture ng istorya dito, Mister Gonzales, ha?
Pero
Kasi regardless, regardless kung nasabi mo niya sa ibang forum na naniniwala sila, not in my committee.
hindi po ako nagmamanufacture.
You cannot fool this committee, ha?
Yes, Your Honor.
Ah, very clear yung nakikita doon sa picture na wala siyang gloves.
Yun nga ho ang problema ko. At the time of the incident po, magkaharap po kami. Nung sinuntok po niya, harap po ako. Malapit po ako sa kanya sa distansya niya. Kaya kitang-kita ko po, naka-gloves po siya. Mamatay man po ang buong pamilya ko. Hindi po ako nagsisinungaling.
So huwag mo idamay pamilya mo sa kasinungalingan mo.
Hindi po ako nagsi...
Dadamay mo pa yung pamilya mo.
Hindi po kasi ako nagsisinungaling, Your Honor.
Kung anong pamilya mo, idadamay mo kung magsinungaling ka. Oh, yan oh. Tingnan mo yung picture na yan, oh. Oh, walang gloves yung right hand niya.
Sa incident na po yan, Your Honor. Second incident, Your Honor.
O ibig mong sabihin, from yung pagtapik niya ng kotse niya, tinapon niya yung gloves niya, tapos tuloy-tuloy siya magbike. Ang mahal ng gloves na yun, ha? Yung may, may knuckle, itatapon niya.
Hindi ko po alam kung nilagay niya po sa belt bag niya o saan po. Pero basta ako po nagsasabi po ako ng totoo sa inyo, Your Honor. Mataas po respeto ko po sa inyo.
Ikaw, naniniwala ka ba sa mga pinagsasabi ni Mister Gonzales?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.